Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod. At tayo ay magpe-flex ng ating lunch. Ayan, sa low carb diet. Ayan, mga kamalayang puso. Pang one month and twenty-one days na tayo naglo-low carb diet, mga kamalayang puso. At dahil nag-crave tayo sa uh, malunggay. Ayan. Malunggay yan. Ginataan kong malunggay. forty days na akong hindi nakakain ng malunggay dahil nga namatay yung kapatid ko. O, alam nyo naman, ang mga Pilipino, maraming mga paniniwala, o, superstitious belief uh, na kailangan natin sundin. Wala namang masama at wala namang mawawala kung susundin mo yung mga uh, ninunong kaugalian. Uh, kaya katapos ng forty days, uh, ibig sabihin, pwede na tayong kumain ng malunggay. Kaya ayun, hinarvest ko na yung nasa harap ng bahay ko na malunggay. Madami pa nga eh. Sobrang lumago yung malunggay. Uh, ikaw ba naman, isang buwan mahigit kang hindi ma, ma ano, ma, mapitasan ng may-ari. Yung mga dumadaan lang pwedeng pumitas. Pero yun, napakasustansya kasi ng malunggay. Talagang at tiniis ko na hindi kumain dahil nga sa mga pamahiin. Sa mga pamahiin, eh, kailangan sundin natin yun. Kasi baka pupulaan tayo ng matatanda. Uh, lalo kung malalaman, eh, kailangan sundin yung kaugaliang Pinoy, ha? Mga superstitious belief. Napakasustansya kasi ng malunggay. Kasi ito yung pinaka, ito yung gulay na may, may ano, may mga value vitamins. Vitamin A, ayan, na makukuha natin sa, sa carrots, uh, magnesium na makukuha natin sa mang, sa ano, sa saging, uh, calcium na makukuha natin sa sa gatas, ayan, uh, vitamin C na makukuha natin sa orange. Um, kaya pag kumain ka ng malunggay, mga kamalayang puso, ay para ka na rin kumain ng uh, one in uh, one uh, five in one na sustansya. Kasi meron siyang gatas. Alam niyo naman po yan na mayaman sa Lactago, pampagatas ang, ang malunggay. Kaya paborito to ng mga nagpapadiding nanay. Ayan. Nagpapagatas talaga ang malunggay. Hindi natin mapa-, hindi natin yan makakaila. Alam na alam ng lahat ng mga Pilipino yan, kahit hindi mga Pilipino. At yung nga, uh, yung sa vitamin C. Um, ayan. Uh, may antibiotic pa ang property itong malunggay na pwede natin gawin panggamot sa mga nasusugatan. Kumuha tayo ng malunggay, pis-, uh, pisain natin at itapal natin mismo doon sa sugat na durugo man yan o hindi, pwede natin panggamot. May ano siya eh, may amoxis, parang may amoxicillin property siya. Tapos mayaman pa siya sa, sa lutein, pampalinaw ng mata. Ano makukuha natin nga sa carrots, sa mga makukulay na, na gulay, carrots, kalabasa. Kaya napakaganda ng malunggay. Ah, uh, nga, yung calcium nga sa buto, sa gatas natin makukuha yon. Ah, yung ah, ah, potassium na makukuha natin sa banana. Ayan. Kaya napakaswerte ng mayroon kang puno ng malunggay sa iyong bakuran kasi ah, madaming benefits. Ito nga ay napag-alaman ko, tinatawag siya sa Africa ng Miracle Tree. Ang Moringa oleifera, ang ano to, scientific. Moringa oleifera, ang scientific niya. Ah, kilalang kilala po ito sa buong mundo, itong malunggay. Talagang napakayaman. Napakayaman sa mga vitamins. Ah, kaya napakagandang ano to, napakagandang ah, pakain sa mga bata, sa mga nag, ah, may mga sakit. Uh, kaya ito, isa nilalaga ko to eh, walang ano lang, laga lang yung tangkay nito. Walang tapon to mga makamalayang puso yung malunggay. Simula sa dahon hanggang sa ugat, pwede mong pakinabangan. Uh, sa kung ikaw ay nag-herbal, may gulay ka na, may herbal ka pa sa malunggay. At Dahil kailangan din natin mga kamalayang puso ng, ng protina, kaya hindi mawawala yung itlog. May isang itlog tayo. At ito, ano ba tong ano na to? Ah, source ng protina. Ito ay puso. Puso to mga kamalayang puso. Puso to ng hayop. <laughs> Ah, puso siya ng baboy. Yan. Bumili ako, bumili ako ng pang ano, gagawing bupis. Yan, kasama na ito sa ano. Sabi ko, adobuhin ko sana. Kaso naisipan kong uh, gawin ko na lang ano, uh, topping sa malunggay, sa ginataang malunggay. Ginataan ko tong malunggay kaya alam mo naman mga Bicolano mahihilig sa ma magata. Yan. Ayan. Ikaw ba magata pa? Yan, mas maganda kumain ka ng ginataang malunggay. <laughs> Hindi. Kaya uh, napakaganda, napakasustansya ng, ng lunch ko ngayon mga kamalayang puso. Pang one month and twenty-one days na tayo naglo-low carb diet. Ito, uh, everyday na tayong kakain ng malunggay. Kahit sa anong luto, lalagyan na natin malunggay. Bali, meron nga rin akong ano dyan eh, malunggay powder. Ginawa kong powder siya. Uh, pag mga, mga tortang itlog na lagay ko siya, yung mga adobong uh, adobong manok, nilagay ko siya. Parang nagkakaroon ng kulay yung ano. Di mo mapapansin ng anak mo na malunggay yung lahok ng adobo. Adobong manok, adobong puti. Yan. Ah, hmm. Ayan mga kamalayang puso. Ah, sa mga hindi, uh, hindi nakain ng malunggay dyan, aba, marami kayong vitamins na namimiss. Namimiss nyo yung mga vitamins na yun. Pero kung mahilig kayo sa uh, malunggay na ulam, na gulay, ay uh, napakaswerte nyo. Ang daming benefits na makukuha natin sa malunggay na gulay. At kasama to sa uh, mga naglo-low carb. Uh, nasa green ano siya, uh, ano ba yan? Parang green column siya na kasama sa mga gulay ng mga naglo-low carb, mga green uh, vegetable, kasama tong malunggay.
Kaya hindi mahal ang mag uh, low carb mga kamalayang puso. Kasi kung ano yung mga nasa paligid mo o nasa dito, nandito lang sa Pilipinas, pwede mong uh, kainin. Basta yung mga green leaves, ma, pwedeng pwede yun sa mga naglo-low carb diet. O, tingnan mo, mura lang yung kalunggay, sampung piso lang pwede ka makabili. Kung mayroon kang tanim, mas mainam. O kangkong, green leaves yun. O yung mga uh, spinach, mga local spinach, marami tayong mga local spinach dito, alugbati. Local spinach, spinach din yun. Yan, alugbati, saluyot, o mga sampung piso lang yun. Kaya hindi mahal mag low carb. Pero pang mga pang side dish lang yung ano, yung gulay. Pero pinaka source talaga ng ano, ng naglo low carb, yung mga protina. Kaya kung wala kang pambili ng uh, karne, eh, huwag mong mawawala ito. Itlog. Kailangan din dyan lagi ang itlog. Ah, isa yan sa nagbibigay ng protina. Source ng protina yung itlog. Yan. Pero kung nakaka, ano ka, nakaka, uh, luwag-luwag, eh di pwede kang bumili ng ano, karneng baka, o karneng tupa, karneng baboy, o karneng kambing, o, o tuna, o yung salmon. Yun, mayayaman sa protina yun. Pwede mong bilhin yun kung nakakaluwag ka. Pero kung hindi mo afford yung mga yun, ay di back to basics tayo. Uh, pinakabida talaga dyan ang itlog. O, may seven pesos or ten pesos. Uh, ang value lang naman ng itlog, malaki, maliit, pares lang din yun. Pares lang din ang, ang ano nun, ang value ng sustansya. Kahit itlog yan ng ibon, itlog ng manok, pares lang ang sustansya yun, kahit maliit malaki. Pares lang yun ang, ang, ang ano nun, makukuha mo protina doon. Kaya huwag tayo magpapawala ng itlog pag tayo naglo-low carb diet. Mm. Saka yung mga ano, mga laman loob, pwede rin yun, mga kamalayang puso. Talagang gusto nyo magtipid. Pero kung gusto nyo talagang good na goods na taba, ayun, sa baka, yung matataba yun. Baboy.
Pero itong manok, manok, uh, yung breast part na masarap din yun, maganda pang pa-build ng muscle. Itlog, magandang pa-build ng muscle. Isda, oh, dito sa Laguna, malapit tayo sa Laguna de Bay, eh marami itong tilapia, kaya pambansang uh, isda ng Laguna uh, ay tilapia. <laughs> De, yung nasa ano lang, Laguna de Bay lang. Yun ang maraming tilapia. Ayan, mahaba na yata yung chika, chika chika sa inyo mga Malayang puso. Eh, baka mag-viral yung ano natin, yung video natin sa sobrang haba. <laughs> Why not, diba? Ayan, bless na po natin itong atong ating pagkain. Panginoon, maraming maraming pong salamat sa biyayang ibinigay niyo po sa amin sa araw pong ito. Naway kami po ay busugin niyo po ng inyong biyayang grasya na binigay sa amin. Gawin niyo pong kalakasan at medisina sa aming pangangatawan, ang aming mga kakainin. In Jesus' name, Amen. Ayan guys, kain na tayo. Habang mainit-init pa ang aking ginataang malunggay.